Isang magandang gabi ho sa inyong lahat. Narito ho tayo ngayon sa Bato-Bato sa Langit, ang Tamaan, Huwag Magalit. Ito ang aking proyekto na Sine Totoo. Atin nung masasaksiyan ngayon ang mga taong namumuhay pagkatapos ng landslide. Narito ho tayo ngayon sa saan ang pangyayaring landslide. Ito po, masasaksiyan ho natin yung mga taong namumuhay sa kabila ng nangyari nga ho, no, nung dumating ang bagyong Jaba. Yung bagyong Jaba na yun, maraming nasalanta yun. Mga pananim. So ito ho tayo ngayon. Papanoorin natin kung paano mamuhay ang mga nasalantahan. Ating kausapin ang isa sa mga biktima ng bagyong Jaba na si Juan Paulo Carlolo. Makikiramay ho ako ng lubos sa mga nangyari ho sa inyong buhay. Uh, ano ho bang feelings ng nawawala ng tahanan ng mga mahal sa buhay? So, hindi natin.
Kami nakala na ganun mangyayari. Pero sana naman, wala malapit sa mga pangyayari na to. Oh, hindi kami nagkakaganito. Ako tayo mga pamilya ko, dahil sana.
Uh, nakikiramay ho kami, no? Yan ho ay isa sa mga nasalanta ng bagyo.
Kasama nga ba?
At atin naman hong kausapin ang kanyang matalik na kaibigan, ang kanyang kapitbahay, na kung saan ang kanyang mga anak ay natabunan ho ng malalaking bato. Siya ho si Mister Kapong. Kapong, ah, ano ho ba masasabi niyo at yung mga nangungulila ho kayo ngayon?
Hindi ko tanggap eh. Nawala yung pag-ibig ko eh.
Makikiramay ho kami.
Hindi! Hindi pwede yun!
Bishop, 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 Bishop.
Bakit? Kailangan ko na bisita!
Hindi ako kay Marie, kay Marie, kay Chogi, Bish.
Hindi!
Ngayon naman ho ay isang pusher ng marijuana ang ating kakausapin. Kakamustahin natin ang mga pananim niyang nasalanta. Siya ho si Aling Maria. Aling Maria, kamusta na ho yung taniman natin ng marijuana ho? Ah, uh, uh, dyan ah. Maganda ho ba tama niyan? Ah, maganda raw, maganda raw. Masyadong malakas. Oh! Sabi, uh, dito ho, muli nagtatapos ang aking sine totoo, ang patotoo ng mga baliw. Magbabalik sa iyo, kaibigan.